Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po sa inyo, Tuesday morning. Ang tawag natin dito, Trusting Tuesday, di ba mga kaagapay? Patuloy tayong tinuturuan ng Panginoon na magtiwala sa Kanya araw-araw. Sabi nga nung word, di ba yung kanta, Dad?
Amen.
Trust and obey. For there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey.
For there's no other way.
O, di ba?
Amen.
Kaya ang ating Tuesday, Trusting Tuesday. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS, mga kaagapay. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio at inyong pong PM radio, Portable Missionary Radio, at nandito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center sa Pasig na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig ng ating programa, nandiyan po kayo sa bandang Visayas at Mindanao, at nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa pamamagitan ng inyo pong transistor radio o PM radio, nakukuha niyo po ito mula po sa DYVS sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang Facebook live stream, yay! Ayan. Nakukuha niyo po ang ating programa mula po Aparri hanggang Jolo kung meron po kayong maliwanag at malakas na internet connection. Kahit po tile kami, okay lang yun. Sabi nga, at least naririnig niyo yung ating talakayan. At yun po yung nagiging pagpapala sa bawat isa. Ganun din po sa ating mga kaagapay na nasa iba't ibang bansa na nakatune in sa atin ngayong umaga. 5:30 to 6 po dito sa amin. Pero kayo po, depende po sa inyong lugar na kinabibilangan. Sa aking kaibigan na si Bess, dyan po sa Tasmania, alam ko, 2 <laughs> hours ahead ka. Di ko pa nga alam kung naging 3 hours ngayon, di ba? But anyway, kung saan man po kayong lugar, salamat po nakatune in kayo at patuloy po niyong ipadama sa amin kung nasaan kayo at nakikinig kayo. So marami pong salamat sa inyong mga comments, salamat po sa inyong mga encouragement sa amin. Napaka, ano po yun, nagpapalakas po lalo ng aming mga puso, di ba po? At nag-i-encourage sa amin. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po ang ating Tuesday ay talagang maging tunay na Trusting Tuesday. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Oh, topic natin, the reasons why smoking is bad for you. O yan ha. Kinuha natin to honestly sa medicalnewstoday.com. Kasi nga po, ang May 31 ay No Tobacco Day. Oh, kailangan pa merong ganong araw talaga para may emphasis, ano? So, kailangan pa bang i-memorize <laughs> ang realidad na ang daming masamang epekto ng smoking sa ating katawan? Kaya nga, sinasabi nga, smoking is bad for your health. At nakakapagtaka pa rin kung bakit ang dami pa rin ang hindi naniniwala sa mga katotohanan ito. Kaya, kagaya ng sinasabi natin kahapon, hold on tight, makinig ng mabuti para lalong maunawaan ang advocacy na ito. Kahapon po, napag-usapan natin ang mga datos na mas marami pa ang namamatay kada taon dahil sa mga smoking-related diseases kaysa pinagsama-sama, sa US to, pinagsama-sama accident, drug abuse, firearms, ganun. Mas marami pa rin. At napag-usapan din natin na mas umiikli ang haba ng buhay kapag hindi hihinto sa paninigarilyo. Subalit marami din ang tumitigil na dahil nauunawaan na nila ang kahalagahan ng magandang kalusugan, kalusugan at kaisipan. So ngayon naman, pag-usapan natin ang impact ng smoking sa mga bahagi ng ating katawan. Una, sa brain, sa utak. Ang paninigarilyo ay nagpapataas ng 2 to 4 times na beses ng stroke. Ang stroke ay nagdudulot ng brain damage at death. Okay, kamatayan. Isang paraan na ang stroke ay nagdudulot ng brain injury ay sa pamamagitan ng brain aneurysm, na kung saan ang wall ng blood vessels ay humihina at lumilikha ng bulge o tambok. So ang bulge na ito ay maaring pumutok at maging sanhi ng subarachnoid hemorrhage na magdudulot ng stroke. So yan yun.
nagpapataas ng 2 to 3 times best ng beses ang sigarilyo sa stroke. Okay, heart, puso. Ang mga chemicals sa usok ng sigarilyo nagpapataas ng chance ng heart problem at cardiovascular diseases. Ang paninigarilyo nagdudulot ng atherosclerosis na kung saan ang plaque ay dumadami sa dugo at dumidikit sa artery walls. O ang mga ito ay nagpapakipot at nagpapakonti ng daloy ng dugo na nagpapataas naman ng risk ng blood clots. At ang paninigarilyo sumisira din sa blood vessels. Ginagawa itong mas makapal at mas makipot. Ito ay nagpapahirap sa pagdaloy ng dugo na nagpapataas din ng blood pressure at heart rate. Ano pa? Ang paninigarilyo na may connect sa mga sumusunod na cardiovascular conditions tulad ng coronary heart disease ay isa po sa leading cause ng death o kamatayan sa US. Nagdudulot ng bara at nagpapababa ng daloy ng dugo sa ating skin at mga paa. Stroke dahil sa blood clots o mga pumutok na blood vessels sa brain. So kahit daw ang mga smokers na naninigarilyo ng 5 o mas konti pa sa bawat araw ay maaari pa rin mag-develop ng early signs of cardiovascular disease. Ano pa? Ang carbon monoxide at nicotine ay nagtutulak para ang puso ay magtrabaho ng mas mahirap at mas mabilis. So, nangungahulugang ang paninigarilyo ay lalong nagpapahirap sa ating pag-e-exercise. Ang kakulangan sa exercise ay lalong nagpapataas ng risk ng ating mga health problems. O yan, pinag-uusapan pa lang natin yung brain, tapos yung heart. Eh, yung bones, ano, sa mga buto. So ayon po sa National Institute of Health, ang smoking ay nagpapahina o nagpaparupok ng bone density na nagpaparupok ng ating mga buto at ito po ay nagiging malutong o brittle. Ang smoking din ay nagpapabagal o humahadlang sa healing kapag ito daw po ay naka-fracture o nabalian tayo ng buto. Nahihirapan po ang mga researchers upang sabihin kung ang mga sumusunod ay effect ng smoking o dahil sa ibang risk factor na nakikita sa mga taong naninigarilyo. Ito po yung pagpayat, At ang paghina sa mga physical exercise. Nabanggit din po na ang mga kababaihan na naninigarilyo ay mas prone sa osteoporosis at broken bones. At ang paghinto sa paninigarilyo kahit matanda na ay maglilimita ng bone loss na related sa smoking. Oh, maliwanag pa sa sikat ng araw ang mga katotohanan ito. Ang paninigarilyo ay may masamang impact sa ating isipan, sa ating puso, sa ating mga buto. Ano pa ba ang hinihintay upang magdesisyon na huminto na sa paninigarilyo? So, mga kaagapay, kung pinapahalagahan natin ang ating kalusugan, ang ating mga anak, ang mga mahal sa buhay, eh kailangan pong pumili na tayo ng wasto. Tandaan, tayo po ay katiwala sa katawan at kalusugang ipinahiram ng Diyos sa atin. So maging tapat tayong katiwala sa mga ito. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Katiwala tayo, hindi katiwaldas. Bakit ang smoking ay bad, nakasisira sa health, maraming namamatay, umiikli ang buhay? Yung iba tumitigil na, ayos naman. Pero yung iba patuloy, kaya utak, stroke, aneurysm, puputok ang brain, sa puso, heart attack, sumisira sa blood vessel, coronary heart disease, resulta ng smoking. Early sign, carbo system, health problem, smoking, nagpaparupok ng ating mga bones, kung kaya't payat ang mukha mo, walang exercise, maraming impakto sa buhay <laughs> natin. Pumili ng wasto, maging katiwala at hindi katiwaldas. Amen tayo riyan. Patuloy po tayo sa pag-aaral sa palatuntunang gabay. Anong uring mga salita ang dapat kong iiwasan? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Pag-uulit ng tanong, anong uring mga salita ang dapat kong iiwasan bilang isang lingkod ng banal na Diyos? Exodus 22:28, sariling salin. Huwag mamusong sa pagsasalita sa banal na Diyos at huwag ring susumpain ang sinumang namumuno sa inyo. Sa orihinal na salin, huwag ninyong lalapastanganin ang Diyos at huwag ring tutungayawin ang inyong mga pinuno. Wow, amen.
Huwag kailanman susumpay ng Diyos o ang sino mang namumuno sa inyo. Pakinggan, Ecclesiastes 10:20. Ni sa isip ay huwag susumpain ang iyong puno, ni sa pag-iisay huwag hahamakin ang mayayaman, pagkat may pakpak ang balita at may tainga ang lupa. Lumalabas ang katotohanan. Huwag gawing mga katatawanan ang mga nasa leadership. Ang maliit na pipit, baka ka marinig at sa hari isumbong ka, tiyak na malupit. Saan ka ngayon kakapit? Kaya huwag na lang kung ikaw ay nag-iisip. Tama? Awit 34:12-13. Ang buhay ay masaya at mahabang buhay. Di ba ninyo gustong ito'y maranasan? Salitang mahalay at pagsisinungaling ay dapat iwasan at huwag banggitin kailanman. Iwasan ang pagsasabi ng mga pananalitang palpak, mga chismis na lumalagapak. Ang mga ito'y sumisira at nagwawasak sa mga taong walang kamalay-malay, kaya umiiyak. Kawikaan 18:8, ang chismis ay masarap pakinggan, gustong-gusto ng lahat na ito'y pag-usapan, ngunit mali. Opo, iwasan ang pagkakalat ng chismis o mga paninira sa ibang mga personalidad o sa ibang mga nilalang o mga tao. Kawikaan 29:11, kung magalit ang mangmang, walang patumangga, ngunit ang matalino'y nagpipigil sa galit niya'y huwag mahalata. Iwasan ang pagkagalit na galit na galit dahil ito sa huli ay iyong pagsisisihang mahigpit. James 4:11, mga kapatid, huwag ninyong siraan ang isa't isa. Pag sinisiraan ninyo ang ibang Christians, sinisiraan at dinajudge mo rin ang law. Pero pag dinajudge mo ang law, hindi mo na sinusunod ang law, ikaw na ang nagiging judge. Eh mali. Iwasang pulaan ng ibang tao ang pangako ng dakilang Diyos sa kanyang mga tapat na mga lingkod, Kawikaan 10:11. Ang pananalita ng makadiyos ay nagbubunga ng buhay. Opo, buhay na walang hanggan, kung kaya't sa pagtatapos magdadala ito sa langit na bayan. Amen. Dahil kay Kristong pagsasakripisyo ng kanyang buhay, bagamat siya'y namatay, ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw, kaya kaya ng mga magtiwala sa kanya, ay muli rin siyang mabubuhay mula sa libingan upang sumama kay Jesus na Kristong isang taong walang kasalanan, ngunit Diyos nga naman, kayang-kayang magligtas sa tanan. Sa nagtitiwala nga lamang sa kanyang lubos kung magmahal. Wow, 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 kamanghamanghang tunay. Wow, wow, wow talaga. Amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Alam niyo, ang magandang talagang example dyan, ang Panginoong Jesus. Natatandaan ko si Lord.
Ay talaga.
Nung humarap siya kay Pilato, nung humarap siya dun sa mga Fariseyo, nung humarap siya at sinisiraan siya, hindi siya nagsalita.
Mm.
Totoo yun.
Mm.
Kaya nakikita natin yung example na, kapag ikaw ang alam mo nasa katotohanan ka, tumahimik ka lang kasi yung the truth will prevail. At doon ako humahanga kahit po doon sa mga politiko na, din sa mga leaders natin sa nasa government service, kahit anong paninira, tumahimik lang sila. Kasi lalabas at lalabas din talaga yung katotohanan. Yun yung maganda. So tayo din po mga mananampalataya, sabi nga ganun, mag-iingat tayo dun sa mga salita na nakaka-discourage ng iba, lalo na sa mga mananampalataya. Oo, minsan kasi ang nakakalungkot kapag halimbawa, mahusay ka sa iyong ginagawa, minamaliit mo yung iba, hindi po dapat yun. Nakakalimutan natin ang katotohanan na ang bawat isa po sa atin ay binigyan ng kaloob ng Diyos ng talento, ng skills at abilities na gagamitin natin ayon sa kanyang kalooban, ayon sa, kumbaga, ano yung disenyo ni Lord para sa atin. So, wag mo nga hanapin ang sarili mo sa iba. Kasi iba yun, di ba? Iba yung disenyo ni Lord sa kanya, iba yung disenyo ni Lord sa akin. And that is very, very true, lalo na po sa mga kabataan na yung mo at a loss, hindi nila alam saan sila pupunta. Kaya nga po, napakalaking tulong talaga ang Career Direct kasi yun po yung nagtutulong, tumutulong kung ano yung line-up ni Lord, di ba? At kung tayo, alam natin sino tayo sa Panginoon, alam natin kung paano natin i-encourage ang iba at maiiwasan natin yung mga pangit na salita. Lalo na po doon sa mga pinagpala ng mga encourager, supporter ang kanilang personality. Naku, pagpalain kayo ng Panginoon. Lalo na po doon sa mga love language na affirmation ng inyong love language, gamitin niyo po yan para po sa kaluwalhatian ng Panginoon. Continue to affirm others in what God is doing in their lives. Ganun po ang dapat nating gawin, di ba po? And when we talk of peace and positivity, ayon sa kalooban ng Panginoon, Nagbe-build tayo, nagpapalago tayo, lumalago sila sa kanilang pagkakilala sa Panginoon at the more they would understand who they are. So ang dalangin natin, tayong mga mananampalataya, let us be a people of encouragement sa ating mga iglesia. At sa mga leaders, ang panawagan ko, lalo niyo pong i-encourage yung mga younger leaders na mag-step up, mag-level up doon sa kakayahan nila. Huwag po tayong mag-discourage sa kanila, kundi encourage sila to take leadership. Yes, magkakamali yan. Yes, but be there to support them. Ang tawag po doon, mentoring. Diba?
Equipping.
Binimentor, ini-equip natin sila. So, sa atin po sa Marikina Christian Fellowship, equipping ang ating thrust for this year. So, we will go and do that. Okay po, so pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, marami pong salamat kasi napakalinaw din po ng iyong salita na dapat maging maingat kami sa aming sinasabi. Hindi lang po, Panginoon, sa aming mga kaibigan, hindi lang yung mga kasama namin sa work, lalong-lalo na po sa iglesia. So ang dalangin po namin, Panginoon, we will always give a positive encouragement sa mga tao na kasama namin sa church. Oo, yes, Lord, magkakaiba kami ng personality, magkakaiba kami how we handle crisis, magkakaiba kami how we approach challenges. Pero Lord, if we help each other, we will be able to overcome it. At yun po yung lalong nagpapalapit at nagpapatatag sa relationship ng iyong mga anak sa loob ng iglesia. So ang dalangin po namin, Panginoon, na sa every word we say will be an encouragement to others. Marami pong salamat. Today, thank you po, Panginoon, sa aming mga kaagapay na today is their special day. Una na po kay Cel Santos, marami pong salamat. Kay Pastor Rolando Agudo Valiente, salamat po sa kanilang buhay. Ay, kay Eduardo Canlas, ganun din po. Kay Ruel Punsalantere, kay Rivien Espileta, si Pastor Dave Ramos, we pray for him, Lord. At si Carmen, continue to bless them. Si Naomi Jaire Bautista, at ganun din po si Pastor Sunny Boy Wane. So Lord, salamat po sa mga kaagapay na to at sa mga kaagapay namin na hindi rin po namin na-mention ang kanilang pangalan, pero alam po namin, Panginoon, nakalista sila at nakalista sila sa puso mo. So Father, we pray na ikaw po ang siyang manguna sa may mga nagse-celebrate ng birthday today. At ganun din po, Panginoon, dalangin din po namin dun sa mga nagse-celebrate din ng kanilang mga anniversary.
Salamat din po pala, Panginoon. Nakita namin si Ate Zenny Jimenez lately. Salamat po. Dalangin po namin continue to bless her and her whole family, sila Cherry at po niya mga anak niya na nasa Amerika. Salamat po, Panginoon, sa patuloy na paggabay sa kanyang buhay. So Lord, ganun din po sa aming mga kaagapay, meron po kami mga challenges sa buhay. Pero sabi mo nga, kung kami po ay may karamdaman, ikaw ang aming kagalingan. Kung kami po ay may kakulangan, ikaw ang aming provider, Panginoon. At kung kami naguguluhan, you are the way, the truth, and the life. Lord, marami pong salamat.
Amen.
Ipagsisiksikan namin ang aming sarili sa iyo, Panginoon, upang lalo ka namin makilala ng lubusan. Marami pong salamat.
Panginoon, salamat po sa katotohanan kung kami nagtitiwala kay Jesus na Kristong isang taong walang kasalanan, ngunit Diyos nga naman, kayang-kayang magligtas sa tanan. Sa pagtitiwala nga lamang sa kanyang lubos na pagmamahal. Wow, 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 alam namin, hindi niya kami lalampasan. Amen, amen, amen.
So mga kaagapay, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, patuloy lang pong kumapit kay Lord, ha. Huwag bibitaw. Sabi nga, in this end times, alam niyo naman yung nangyayari sa ating kapaligiran. You never know what will happen next, di ba po? Lalo na sa mga natural disasters, natural calamities. Pag tumingin ka sa news, may baha dito, may pumutok na bulkan dito, may bagyo dito, lahat na yan. So anong ibig ng mga harbingers na yan? Ready. Maging ready tayo for His soon coming. That's a choice we have to make.
Amen.
Ang dalangin natin, ang dalangin talaga natin, pagharap natin sa Panginoon, sasabihin niya, well done, good and faithful servant. That's a choice we have to make, mga kaagapay. We have to choose God always. So ito po si Beth Flores, hindi po magsasawang magpaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati't pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Mosura, at ang ating pong mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.